Ooh. Slow down, hold on, take a
Hi, Ken! Ay, my God! Ken man! Yeah! Yan! Nagkita na kami sa aking pamangkin. Si Unilyn! Taran! Welcome back!
Thinking twice, and I knew
Let's go! Yes, po! Lolo Dad! Lolo Dad!
I've been told, they never seem to leave my mind. Ooh, on this road that I am on.
So ngayon po mga kalab, uuwi na po tayo and dahil dito na po si Unilyn at si Kenman. Let's go!
I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes.
So ayan mga kalab, nakatulog na po si King. Napagod po siya sa kakatalon po sa bus daw, sabi ni Unilyn. Pupunta kami doon agad ila Mama Inday mga kalab kasi sobrang na-miss niya na din po si Ken man. Si Ken po ay dito na namin patitirahin po. Hindi na namin siya isasauli doon sa kanyang mami. Nag-sleep.
Pinanda ko na lang dayod ng nana dayod.
Si Ken ra daw may magikisan, ma.
Hi! Kin! Nana, uy, wake up! Hello! Love you! <laughs> Nana!
Pa, ma.
Okay. Hello!
Ulo, ma.
Mm.
Asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down.
Hi! Wow, so nice. Say hi to your friends. Hi, say hi to your friends.
Hi, guys!
Wow.
Hi, guys!
<laughs> So, nakadating na po sa wakas po si Unilyn dito. Ayan, welcome back. At dito na po siya mga kalab. Kung napapansin niyo po, wala po siya dito nung mga nakaraang vlog or last year, ganun. Kasi andun po siya, binabantayan niya po yung pamangkin, pamangkin namin mga kalab, na anak po ni Ate Zab. Ngayon po mga kalab ay July twenty-three po at bukas po ay July twenty-four at, at magba-birthday na po siya bukas mga kalab. So hindi namin siya nakasama nung last birthday niya po. At ngayon po mga kalab, kahit simple lang pong handaan mga kalab, is magba-birthday po siya bukas na bukas.
So ngayon mga kalab, it's July twenty-four at ngayon po ay birthday po ni Unelyn. At ngayon po mga kalab ay bibili po kami ng panghanda po ni Unelyn kasama ang aking pamilya. Hi! At
Bikin, put it there, bikin. Ang
so beautiful. So kami lang po ang bibili po ng panghanda po ni Unelyn kasi si Francis ay nangunguha po siya ng alimango.
dear ba?
Bibigyan din namin si Unelyn ng alimango. So samahan niyo po akong bumili po. Let's go!
I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. You
Eh, shout out tayo sa Kabadbaran Merchandiser, Forever Glow. Baka naman.
Yes, Villahermosa, no?
Villahermosa one.
Oh.
Bye-bye.
Sige.
let it go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no, us no more.
Shout out sa akong asawa si Inad.
Hi, Ma'am Inad.
Thought I should let you know. Yeah, now, no, us no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars,
So ngayon mga kalab is galing kami ila Mama Inday. So nagmotor po kami ni Francis. Ayan. So ah, hindi po kami nag-helmet dahil ayan lang po yung bahay nila Mama Inday mga kalab. Oh. Sinadya lang namin na pumunta kami dito mga kalab para syempre makapag-video mga kalab, para malaman nyo po na marunong, marunong na po ako magmotor, para medyo maganda din tingnan mga kalab na magkasabay kami ni Francis na magmotor. At kasama namin si Giselle at si Marian mga kalab. Ayan. So galing na kami la Mama Inday mga kalab ha. So andito, andito tayo ngayon sa kanilang lugar.
but we smashed up all the parts. Oh, na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah, yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just
Yan yung pangmalakasang mga sayaw niya mga kalab. Kaya dyan ako napaibig mga kalab. <laughs> Otro, otro. Otro, sige, pagdali mo ko yung music. Dali. Ito.
Ano? Yan na.
no us no more, we don't know. No us no more, no, no. We don't know, no us no more, we don't know. No us no more, we don't.
So ngayon mga kalab is bibili po tayo ng cake po ni Unelyn. Ayan, para syempre mas ma-feel niya po yung birthday niya kapag may cake. At pero bago tayo pupunta doon mga kalab is ihahatid muna natin yung ating alimango kasi meron kasing nag-order mga kalab kasi alas dos na po ngayon at taga Surigao po siya. So ngayon is ihahatid na po natin ngayon yung kanyang order. So let's go! Ikaw ma'am. Ah, hi ma'am. Salamat ma'am.
Pwede ba picture?
Sige, sure.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without
Basta na gidapit.
Sa imo gani, tapol, tapulan.
Wala, doy.
Ah, oy! Ito na po ang biko na tapulan. Ah, na. Sabi ni Unelyn, gusto niya daw na mag-celebrate siya dito daw po sa bahay po namin mga kalab. Kasi 'di ba kapag nag-celebrate kami, nakikita niya palagi dito sa bahay kami at gusto niya rin daw ma-experience kung ano nga ba daw ang pakiramdam na dito daw sa kanyang kapatid siya magba-birthday sa aking sa aming bahay mga kalab sa FRANULY. Ayan. Dito palagi yung pwesto namin kapag nagba-birthday kami. Tapos yung mga bisita namin, family lang naman namin mga kalab, pamilya-pamilya lang. So, andito na po si Unelyn. Ayan. So, ayan po, andito na po si Unelyn mga kalab, my sister. Ayan, masaya ako mga kalab na magkakasama na kami ulit. Kasi yung pag ano niya mga kalab, pag alis niya, iniwan niya ako mga kalab, yun naiyak talaga ako. <laughs> Pero ngayon nasa dito na siya. At syempre mga kalab, ngayon po is ipapakilala din po ni Unelyn sa inyo ang kanyang kabiyak na puso mga kalab.
Ayan, ito po yung jowa ko.
Hak, oh, diba?
Hi po mga kalab.
<laughs> Hi mga kalab, si
Ako pala si Peter.
Yes, si Peter Fresh from Cabadbaran City mga kalab. Ang taga Magallanes nakabingwit ng taga Cabadbaran City. Sila po ay five months. So andito na po sila Mama Bibi. I mean, I mean.
They never seem to leave my mind. Ooh, on this road that I am on.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like.
Ngayon po ay birthday po, po ni Unelyn. So sa mga hindi po nakakilala kung sino po si Unelyn, hindi ko din po talaga alam kung sino siya. So syempre mga kalab, si Unelyn po ay dahil tatlo po kaming magkakapatid, siya po ay ang aming bunso po mga kalab. Uh, si Unelyn po yung laging kumakanta po sa mga background music po namin sa Pahiyom, sa Love Lang, din sa mga dalawang Christmas song. So ngayon lang po siya nakauwi, kaya welcome back Unelyn. Uh, happy birthday, babe. Kanang happy kay ko nga nibalik ka diri ah, untana nga tagaan kag taas ni kinabuhi o kanang untana makuan ang imong mga pangandoy tanan, then untana ah, sa mga past nimo nga mga love life, untana kanang sa karon untana nga kanang ma-okay na jud ang imong love life kay dili jud rason nga dili jud kuan kanang dali nga kanang ma-in love sa usa ka tawo. Untana tarungon ka sa usa ka tawo kung kinsa man gyud ang imong makuan ron. Mo na siya. Mga happy birthday, B.
Unsay, unsay.
Happy birthday. Unsa man? Oh, happy birthday oh. Ikaw, B.
Thank you, yeah.
Thank you. Ikaw, B.
Ang masasabi ko lang kay Bibi, happy happy birthday po sa iyo, Unelyn, kasi ah nandyan palagi si Unelyn sa amin kapag may mga Christmas songs ba? Songs sa mga video namin ay siya po yung kumakanta. Ah, maraming maraming salamat, yun lang.
Thank you, Franz.
Hello. Abi, ang masulti nako sa imo. Uh, tagaan lang ka permi sa <clears throat> Ginoo kabaskog sa panglawas. Taas ang kinabuhi o unta hinaut unta na nga sa imong pag karon sa imong love life nga okay na unta ang tanan, dili na mabalik ang tanan. Og tagaan ka kanunay, og kabaskog sa panglawas, ug iway ka kanunay sa mga katalagman, sa mga disgrasya. Og ampo lang ka permi sa Ginoo nga tagaan pa tag taas ang kinabuhi, og happy birthday na, I love you, amping ka kanunay.
Happy birthday, Ate Bibi. I love you.
Hindi ko na
Happy birthday, love. And more blessing to come. And salamat kung nagbalik man ganita. Pero, perminti man na mag-away, pero Pero ako di mo gid kumubuhi nimo kay sa unsaon nimo pagkasuko sa kuha pero di murag wala ra sa kuha na. Kay lang kay ka o kana tagaan ka sa Ginoo kabaskog sa paglawas nimo. Ug love, dili lang tataman karon kana hangtod-hangtod na gini. Love you, love. Thank you.
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim, pagkat mahal kita.
Ayan, since ano po, yung dati po talaga na hindi pa, hindi pa ako pumunta ng Davao, nagpapasalamat po ako dahil nung kinakuya pa po ako, uh, doon po ako mas nakikilala talaga na yung mga, yung nagsisimula ko na kinukuha nila ako na kumakanta sa mga background music nila, doon po ako nakilala kahit ano, uh, madaming nagbabash sa akin. Thank you po mga kalab. Ngayon po ay babalik na po ako. At syempre kung mag-vlog po sila, andito na po ako palagi para mas... Kasi sabi kasi ni Kuya, tutulungan niya daw po ako. Pumunta kasi ako sa Davao dahil yun nga yung ate ko may problema kasi. Tapos silang dalawa ng pamangkin ko. Silang dalawa, sinamahan ko silang dalawa. Ayan, thank you. Thank you ma, pa, kuya, ate. Thank you so much. Bisag, uh, kuan ko, maldita. <laughs> Oh, nagpasalamat sa sa Ginoo kay bisag daghan kay mga struggle nga naabot sa akong kinabuhi na wala gihapon ko niya gipasagdan sa sa una pa lang na nagaagi kong depression, murag kanang niabot gihapon ko sa ingani nga idara, pero di gyud ako dawat twenty-five ka. <laughs> Salamat sa Ginoo. Thank you ma, pa, kuya, ate. I love you. Okay, love. <laughs>
So, ayan. Kung mag-pray naman.
In our love. Nga tagaan nagkabasko sa panglawas. O
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Walay manok.
Oh, yay!
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños.
So ngayon ay nandito po yung mga pamilya ko at pamilya sa aking baby mga kalab.
Hi mga kalabs.
Hi mga kalab.
Mga kami diri mga kalabs. Gutom daw kayo daw.
Hi mga kalab!
Hi mga kalab!
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz.
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz. Nailag na sad kadudong, paitang panghitabuan.